Good afternoon sa ating mga kapwa content creator dyan, lalo na sa mga bago pa lang dito sa platform ni Mitz. Ayan guys, sasabihin ko sa inyo, ako since 2023 December 31 is nag-start na rin ako magka-earnings sa Facebook. And yan yung aking first earnings, guys. Ayan. And sasabihin ko sa inyo, marami na rin ang mga violation yung mga natatanggap ko. Marami, marami na rin akong palo ni Lolo Mitz, pero hindi ako nawawala ng pag-asa. Kung totoo mong video, yung upload mo is mag-appeal ka. Yung appeal guys is parang mag ano ka ulit kay Mitz na i-review yung mag-appeal ka na i-review yung post mo. And kung hindi mo naman video talaga yung nasa violation na yan or pinalo ka ni Mitz dahil sa video na yan nagawa mo, eh simple lang guys, burahin mo. <laughs> And gumawa ka ulit ng another video. Huwag kang manghihinayang sa views mo. Paghihinayangan mo yung account mo. And hayaan mo na yung views na yan kasi bayad naman na yan. And kung bagong video pa lang natin, of course, na nakakapagpanghinayang din pero wala tayong magagawa kung hindi mo sariling video. And yun lang naman yung gagawin mo. Burahin mo. I-accept mo kung ano yung hataw ni Meta sa'yo para hindi mawala yung content monetization mo. And kung video mo naman yan guys, pwede tayong mag-appeal para i-review ulit ni Mitz yung video natin. Kasi marami din naman akong video guys na ina-appeal pero na-accept din naman ni Mitz. And nare-review and binabalik niya din naman sa aking timeline. Sa mga hindi pa dyan nakakaalam guys, mas maganda talaga na sariling video natin yung gagawin natin. Lalo na ngayon guys dahil meron na din tayong mga content protection. Ayan. Dahil kapag meron na silang mga content protection, hindi na rin tayo makakakuha ng mga video nila. Ayan. And hindi na rin sila makakakuha ng mga video natin. Pero, maliban lang kay Sir Elias Lentokan. Ayan guys. Of course, Sir Elias Lentokan is mayroon na rin siyang content monetization guys. And mayroon na rin siyang content protection guys. Pero, nakakaiba talaga ay nakaka-proud si Sir Elias Lentokan dahil hindi siya nagbablock ng mga gumagamit ng mga mukha niya, ng mga video niya na kinukuha natin. Minsan kinukuha ko rin. <laughs> Ayan. Pero hindi siya nagbablock dahil super bait ni Sir Elias. Dahil mas gusto niya rin na kung makaka-earnings siya, gusto niya rin mag-share blessing and makaka-earnings din yung mga kumukuha sa mga pictures niya or video niya. Pero minsan guys, yung iba dyan, mas super ang kapal ng mukha. Hindi pa nga sa kanilang video yan na mayroon na rin silang content monetization pero sila pala yung ano, sila pa yung proud na mag-block sa mga kapwa nilang nangunguha din ng mga picture <laughs> tsaka mga video. Kasi Sir Elias, hindi siya nagbablock ng mga kumukuha ng mga video niya. Pero yung iba dyan talaga is super kapal ng mga mukha. Hindi na nga sa kanila, hindi na nga nila sariling video, pero sila pa talaga yung may kapal ng mukhang mag-block sa mga kapwa rin nilang nangunguha <laughs> ng video. Kaya hindi talaga guys pare-parehas yung mga tao. Kaya kapag ganun mga nangyayari guys, kapag na-block kayo, wala na lang tayong gagawin. Hayaan nyo na lang, bigay nyo lang sa kanila. Burahin nyo na lang, yun na ang masasabi ko sa inyo. Thank you so much. Good afternoon.